Hello everyone! May nabalitaan pala kaming bago dito sa area namin. Alam nyo bang dinala na yung Batil Patong dito sa Barangay Roxas? At ilang araw na nga namin tong inaabangan. At ngayong Sabado, tara't samahan nyo kami sa opening nila. Around nine A M nga nung lumabas na kami ng bahay. Inaya ko nga din yung mga bata para pumunta doon. Kami ni Kuya Allen at ni Ate Cheska ay nagmotor. Samantalang si Kuya A J naman ay ginamit niya yung bisikleta niya. Dahil nga nagpromise ako sa mga bata na after ng exams nila, ay lalabas nga kami para kumain. Saktong-sakto naman sa opening ng Batil Patong. Dinaanan nga muna namin dito sila Mama Joy, yung pinsan ko na madalas kong kasama. Malapit nga lang dito sa amin, halos walking distance lang din. Pero dahil may kasama kaming mga bata, kaya't ginamit na rin namin tong e-bike nila. Dito na nga rin pala kami nakisakay ni Ate Cheska. Samantalang sina Kuya Allen at A J ay doon naman sila sa motor sasakay. Ilang araw na din talaga akong kinukulit ng mga bata. Ito kasi yung magiging reward nila sa akin. Isa pa, talagang nag-crave din ako ng Batil Patong. Kami ni Mama Joy. Nung nakaraan kasi ay naghanap nga kami. Actually before napadaan naman na kami talaga doon sa Uncle B's Corner. Pero sarado pa siya nung mga panahon na yun. Ngayong Sabado pa lang siya mag-o-open. Anyway, ang Uncle B's Corner ay matatagpuan lang dito sa harap mismo ng Barangay Hall ng Barangay Roxas. At kung nakikrave nga din kayo ng Batil Patong, madali nyo nga lang sundan to. Park nga lang kami saglit at papunta na nga kami dun mismo sa restaurant. Ganito ang pamilya Acosta. Sobrang hilig talaga sa pagkain. Partida pa yan at hindi pa nakasama yung iba. Dumiretso pala kami sa loob kaso wala na palang space. Dahil nga opening, malamang maraming tao talaga yung pupunta dito. Mabuti na lang at nabakante yung table dun sa labasan. Kaya't dun na lang kami pumwesto. Sila na nga pala yung inutusan kong mag-order. Dahil nga alam naman namin hindi makakain ng mga bata yung mga single orders, dalawang order ng overload na nga lang pala yung in-order nila. Yun nga din daw kasi yung sinuggest sa kanila. Anyway, may tatlo silang sizes dito. Ang special Batil Patong which is one hundred pesos, super special na one hundred twenty pesos, at yung overload na in-order namin is one hundred fifty pesos. Ano nga pala yung pagkakaiba nila? Ang kaibahan nga lang pala niya ay yung mga toppings. Like yung special order nila, yung toppings niya is may ground beef, poach egg, karahay or lechon kawali, may Shanghai na. Kung mas mahal, edi mas maraming toppings. Naghintay nga lang pala kami ng ilang minuto at sinerve na tong in-order namin. Ito na pala yung Pancit Batil Patong overload na worth one hundred fifty pesos per order. Is it obvious na kaya tinawag na overload to dahil sobra din talaga yung toppings niya? May ground beef, poach egg, vegetables, karahay or lechon kawali, liver, Shanghai at chicharon bulaklak. Sobrang dami nga talaga ng toppings niya. After ng main dish, eto naman na yung kasunod. Hindi talaga mawawala yung soup dahil partner nga sila.
Yung overload na size nila, pwede na sa dalawa hanggang tatlong tao. Para sa akin lang yun ha. Depende na nga lang din kung gaano kalakas yung cashier nyo. Anim nga kaming kakain dito sa dalawang overload. Sa tingin namin ay kakasya naman na. Katapos ngang maserve yun, pumasok naman kami ni Kuya Allen dito para gumawa ng sausawan. Ganito naman talaga, self-service. Ikaw na mismo yung gagawa ng sausawan mo. Ikaw maghihiwa ng kalamansi at ng sibuyas. At kung gusto mo ng sili, meron din silang fresh sili at meron ding available na chili oil. Ganitong ganito din lang talaga yung ginagawa namin kapag sa Tuguegarao kami kumakain nun. Mabuti na lang talaga at andito na at malapit-lapit na sa amin. Hindi na kailangan lumayo. Habang naghihiwa kami ni Kuya Allen, nagsalok na rin pala kami dito ng cucumber juice. Dahil opening nga nila, may libreng juice kami. Habang naghihiwa nga kami dito ay sobrang natatakam na rin talaga ako. Ito na kasi yung magiging almusal namin. Sa mga hindi pala nakakaalam, ang Pancit Batil Patong ay nag-originate sa Tuguegarao. Alam nyo ba, sobrang dami ng bilihan doon. Kabi-kabilaan nga yung mga nagtitinda doon. Anyway, nakagawa na pala kami ng sausawan. Hindi talaga pwedeng mawala yan. Kasi isa yan sa nagpapasarap ng Pancit Batil Patong. Tapos may konting anghang pa. Hala grabe, habang nagvo-voice over ako ngayon ay naglalaway na naman ako. Pero 'di ba sabi ko nga sa inyo, on diet ako. Kaya medyo tiis-tiis muna ako ng konti. Tsaka na lang ulit kami bumalik doon. And yan, nag-start na rin kaming kumain dito. Kanya-kanyang sandok na sila sa mga plato nila. Samantalang ako, dito na ako sa kaserola kumain. Parang ang cute kasi ditong kumain. Diba, gold pa yung kaserola nila. Para sa akin, yung lasa niya ay pasado. Masarap at talagang putok-batok. Ikaw ba naman kumain ng lechon kawali tapos may chicharon bulaklak pa? Sabi ko, tsaka na lang ako mag-diet. Tong araw na to ay cheat day ko muna. Basta ang alam ko, nag-enjoy din yung mga bata. Lalo si Ate Cheska, ang dami niyang nakain. Kaya't kung taga Solano lang kayo at nagka-crave na kayo ng Pancit Batil Patong, bisitahin nyo na yung Uncle B's Corner. At syempre, yung overload na yung orderin nyo para pare-parehas tayong putok-patok. Pasensya na rin kung gabi nyo na to napanood. Tapos bigla kayong mag-crave ng gabing-gabi na. Aba guys, ipagpabukas nyo na. Panoorin nyo na lang muna ako kung paano mabusog. Alam nyo ba, pagkatapos dito, tutuloy ko pa rin yung pagbabalat ng saging. Kasi bago yung araw na to ay gumagawa na ako. Pero kailangan ko muna kasing isingit yung pagiging nanay. At to pa rin yung promise ko sa mga bata. Isa pa, gustong gusto ko talagang kumain nito. Hindi lang ako yung nag-enjoy dito, kundi pati rin sila. Habang kumakain nga kami, nag-schedule na naman kami kung saan ulit kami kakain sa susunod. Kaya't abangan nyo ulit sa next weekend. So paano, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!